<laughs> Binabato lang ang isda. Hello YouTube, Rommel Mix Vlog. Welcome to my channel. Shout out sa aking mga viewers, subscribers. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat po. At ang may reaction video po natin ngayon ay kakaiba. Kaya wag na natin itong patagalin. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Let's play.
Di mana kamu, eh?
Yun, no? Yun, lobster, oh. Tignan nyo naman mga idol yung spot nila sagana sa sagana. Yun, oh. Pugita. Parang ano lang, ah, dinadampot lang nilang. Uwa, alam mo, binabato lang <laughs> yung isda. Yun, pugita, oh. Yun.
Apa?
Ah, oh. Tignan nyo naman mga idol, binabato lang. Yan, sarap. Wow. Nice. Pero saan kayang lugar to? Wow, sarap ng kain ni Kuya. Sarap. Mga seafoods. Yun o, lobster o, ang taba. Yun. RKT4. Yun, may eroplano. At yung ano niya idol, yung content nila parang ano, parang pelikula. Yun o, may eroplano pandumano. Parang pelikula nga to. Pelikula nga ba to? Oh. Ganda ng bulaklak oh. Mga halaman. Yun, may balanghoy ito. Parang
Assalamualaikum.
na sila sa isla. Isla lang ata sila.
Woi, woi, woi,
Yun, ginigising yung kasama.
woi. Waduh. Hai, tidur sendiri.
Hindi ko alam kung saan bansa to eh, kasi hindi ko maintindihan yung salita nila.
Mana kakekmu? Sudah air surut itu. Kita mau berburu. Yuk, mari.
Parang ano, ginising niya kasi pupunta na sila sa ano. Mangunguha na sila ng isda.
Mari.
You know, ang ganda ng ano nila, ng lugar, oh, tahimik. Tabing dagat. Yun. Nagdala na si kuya ng lalagyan.
Eh?
Yun oh, ang daming isda yun oh, maliliit oh. Yun oh, mga idol.
Enak ini.
Yun oh, tumatakbo, maliliit na isda. Yun oh.
Kecil tuh. Enak ini.
Dami oh. Hindi naghihiwalay-hiwalay.
Lobster ini, Dodi.
Eh, yun, lobster. Ayan, nakita nila yung ano ng lobster, yung antina. Yan, dinukot-dukot nila yung ano.
Lobster ini.
Oh, lobster.
Bagus. Mana?
Yun oh, yung antina ng lobster nakalabas. Tinutusok-tusok nila para lalabas. Ayun, lumabas na. Yun. Yun oh. Oh, yun. Yun, alam, bilis lumangoy.
Ah, ya, ya.
Aba, sinasandok lang. Oh.
Coba, coba, coba. Mana, mana?
Ang bilis lumangoy oh.
Sabar, ya. Ya, sabar. Ya, ya, ya. Lobster, coy.
Oh, sarap.
Mana tadi?
Sariwang sariwa.
Oke. Hasil pertama lobster.
Oh. Lobster oh.
Oke, kita lanjut. Ah, siapa tahu ada. Ada.
Yun.
Mari.
Walang laman. Ganda ng ano nila oh. Linaw na linaw. Yun oh. May shell na ano, may shell na butas. Yun oh. Butas na yung ano ng shell.
Oh, ini. Lihat. Nah, ini sahabat Lala. Ini salah satu jenis kelomang yang bisa dikonsumsi nih. Nih, Dod.
Hello. Ang tawag dito sa amin mga idol, umang sa Bisaya. Pero itong shell na to, nakakain din to eh. Kasi ano to eh, garang ang tawagin sa amin.
Ini bisa dikonsumsi, bisa dimakan.
Hindi ko lang maintindihan ang sinasabi ni Kuya ko.
Enak. Ambil. Sebentar kita bakar. Oke.
Parang Thailand o Indonesia. Eh, nasasabi ko kanina, oh, itong shell na ano. Oh.
Gurita ini.
Ano daw?
Gurita. Tuh. Gurita, bos. Ini sama.
Ay, may pugita ang loob. Yung sa loob may pugita nakatago. Oh. Yun, no?
Gimana? Ada di bawah sini.
May pugita nga nakatago.
Cah.
Ini bos.
Yun, binasag na.
Sabar. Nah itu keluar guritanya bro.
Kailangan nilang tusok-tusokin para lumabas. Itong shell na to, sa amin, tinatawag itong budyong. Sarap din yung shell na to. Kaso wala nang laman kasi patay na.
Nah, sabar. Oke, sudah mulai keluar. Biarkan.
Yun. Ayun o, yung ulo.
Coba tarik. Aja. Ini bos.
<laughs> Yun o, yun.
Ini bos. Ada. Ini bos. Sabar. Nah, itu udah keluar.
Yun, lumabas na. Lumabas na. Yan.
Keluar dia.
Yun o.
Keluar. Ih, sabar.
<laughs>
Asik deh gurita itu ya.
Hindi, girita.
Kabur kemana kamu? Tetap kita dapat. Ah, sabar. Ah. Kabur di mana kamu?
Ganda tignan, no? Pulang-pula.
<laughs> Mau kabur dia. Mau kabur dia si ganteng ini. Gimana kamu?
Pinaglala. <laughs>
Ah.
Yun o. <clears throat> Ang dami ng kuha nila, oh. May lobster, may isda, may pugita, may yung umang nila, kinuha, dinala yung umang, pinakakain nata nila.
Oke. Kita lanjut lagi. Oh, alhamdulillah. Kita lanjut.
Ganda ng tubig talaga, oh.
Ini, ambil kayu ini.
Sobrang linaw. Wow. Whoops. Yung ano, paglalakad nila, siyempre matulis tong ano eh, yung mga bato na to, pero baliwala lang sa kanila eh. Relax, relax lang paglakad nila eh.
Oh, ini. Ini.
Yun oh, yan, shell. Ito mga idol, tawagin to sa amin ay ano to, saang, sahang.
Oke. Eh?
Ayun oh, yung sinasabi ko na kanina, yung binato-bato lang ang isda oh.
Oke.
<laughs> Kuha.
Oke. Sip. Nah, ambil. Sampah ini.
Ayun,
Botol.
papel.
Oh, ini.
Ayun oh, isa pa. Yan oh, isa pang saang. Saang, sarap nito, ihaw.
Ah, ini lagi. Ini lagi satu.
Yan pa. Yan, saang. Ang daming saang din sa kanila, ano. Sa amin mga idol, yung saang dun sa amin, kailangan pa naming languyin ng mga dalawang dipa kasi nasa malalim. Dito sa kanila, nasa mababaw, sa low tide, pinupulot lang.
Yun. Ganda ng ano nila.
Biasa banyak ini. Yang dia begini.
Yun na naman oh, binato na naman oh.
Kena.
Oh.
Coba.
Ah, patay. <laughs> Isang bato lang oh.
Mantap eh. Mana mana?
Isang bato lang.
Asik eh.
<laughs>
Sana, ini kan bos. Ya.
Ano daw? Yun. Oh, bato lang oh.
Sudah.
Yun oh.
Sudah. Oh, Dodi. Dodi, Sana, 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 sana.
<laughs> Dahan.
Oh.
Ayun yung isda, binabato lang talaga eh. Oh, yari ka.
Kena? Kena?
Naman ba? Kuha nga oh.
Masih.
Ayos to si kuya na binabato lang yung isda oh.
Oke. Apa?
Yun pa, yun pa.
Mana?
<laughs>
Mana?
Binabato lang ang isda.
Hey.
Yun pa,
Ah, dapat, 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 Dodi, dapat, Dodi.
Ang galing naman ni Kuya Mang bato. <laughs> Yun, pumunta na sa malalim.
Hey.
Hindi si Kuya natutusok sa mga bato.
Kabur, Dodi. Aduh.
Hindi nakuha. <laughs> Hindi.
Capeknya.
Oh, nagalit pa. <laughs>
Tidak apa-apa.
Nagalit pa si Kuya kasi hindi nakakuha yung isda.
Kabur toh? Kabur, Dodi. Ah. Ya kabur.
Oh.
Kabur toh? Wih, sana, sana.
Hinahanap pa nila.
Hah.
Ay, ayun, patay na oh.
Dapat. Dapat.
Yun oh.
Mana?
Parang ano na, parang tinamaan yung kanina sa unang bato ni Kuya eh.
Sudah didapat lagi tadi.
Wala na, hindi na nila nakita.
Yang sudah kena tadi itu. Ah.
Tsaka yung ano nila, idol, yung ano nila, yung tawag nito, hibasan, ang linaw ng tubig. Kahit nasa tabing dagat, malinaw pa rin. Sobrang ganda.
Nih ada orang eh.
Ito pa, saang. Dami saang sa nila dito.
Dapat?
Hindi ko alam kung saan lugar to. Saan kaya lugar to?
Hah?
Indonesia o Thailand?
Belum? Ah.
Kuya, hinahanap pa. Eh, kuya, may hawak na naman na bato.
Tidak jauh-jauh dia itu. Apalagi kalau dia sudah luka begitu.
Yo, nasa tabing pangpang lang.
Nih. Oh, ini siapa tahu.
Yun, oh. May laman.
Ih, ada gurita.
Ano daw? Oh, pugita.
Hoi, hoi.
Ah. Kasi ito mga idol, oh, yung pugita nagtatago lang talaga sa <laughs> ilalim ng bato. Hindi ka na mahihirapan.
Kamu di mana kamu? Hei, hei. Kamu sudah didapat.
Wala, kiniliti-kiliti pa ni Kuya yung pugita, oh.
Hei, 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 hei.
Yung baby octopus, oh, hinawakan pa yung galamay.
Ah, salah. Hei, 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 hei.
Yun, lumangoy.
Hei, hei.
Buti walang butas dyan kasi pag nakakita ng butas yan, eh, papasok talaga yan. Ganda ng kulay ng ano.
Oh.
Hindi nangangagat.
Oke, sip. Simpan.
Yun.
Ada tadi darahnya gurita juga itu. Wih, oh ini.
Yung pa, oh, saang, saang, sahang.
Coy. Oke. Ini lagi kita bakar sebentar, eh. Oke.
Yung pa, sahang.
Ada. Wih, lagi pacar.
Yung pa, dalawa, oh.
Ada.
Nakakain ba to? Kasi sa amin ito, hindi ito nakakain eh. Itong dalawa na to na mahahaba yung dulo, hindi nakakain sa amin. Itong sa isa nakakain to, itong sahang. Yan. Yun, may eroplano na naman.
Oke, sahabat alam, sekarang kita lanjut pulang bakar-bakar
May eroplano na naman.
Kita cukup selesai kami sampai selesai. Ini apa, Dodi?
Yun, nandito na sila mga idol, nakauwi na.
Air buat mandi.
At nag-aano na si kuya ng panggatong kasi mag-iihaw na.
Rupanya udah rajin nih.
Yan.
Memang begini kamu tiap hari Dodi, kalau tidak ini ke pondok. Masya Allah, luar biasa. Kalau kakekmu pergi di laut atau pergi di pasar, kamu yang jaga kebun.
Yun, nagpausok na.
Masya Allah, luar biasa.
Wow.
Berarti Dodi sudah lama di kebun.